Hello mga kumarites! Mag-mini vlog tayo for today's video. Madami nga pala akong lalabhan ngayon kaya naman ang aga ng aking gising. At ayun nga, sa paglalabas ko nga nitong foam ay nadali nga itong aming electric pan. Pero don't you worry guys, buhay pa naman yan. Napakatibay nga ng electric pan na yan kahit maliit lang. Lalabhan ko nga pala itong cover ng aming foam dahil nga nung nakaraang naglaba ako ay hindi ito napasama. At syempre naisipan ko na nga ding ibilad ang aming foam dahil nga mainit ang panahon ngayon. Nagpatulong na nga lang ako kay Mudrakels para ilabas tong aming foam dahil medyo mabigat din. Uratex pala yan, kaya naman ang tagal na nito sa amin. Maganda talaga pag Uratex yung inyong mga foam dahil tumatagal talaga siya ng years. Kita nyo naman at makapal pa din kahit ilang beses na yung naihiyan ng aking asawa. Charis. Kaya din ilang beses ko na rin tong naibilad dahil nga ang palot. Ay ganun talaga yon dahil nga pag sa sobrang lasing ay naihi na sa kama. Aba aba, ay hindi ko siya pagtatakpan for today's video. Abay kami mag-asawa nga ay hindi rin palaging bati. Lagi din kami may pag-aaway. Akala nyo ba? Syempre ang ipinapakita ko nga sa inyo ay puro good vibes lang palagi. Pero syempre ipapakita rin natin yung totoo nating ugali dito at baka magulat kayo sa personal. Charis. Mamaya ko na nga lang yan babalikan dahil nga mamaya ay babalik na rin ko. Syempre alangan naman yung kabilang side lang ang mapanghi. Di dapat iikot din natin yung kabilang side. Buti na lang din talaga at hindi na to masyadong nagpapakalasing sa pag-iinom. Ay di maigit hindi na nga mapanghi yung aming higaan. Aba ay mahirap din talaga magpatuyo sa init. Pagkatanggal ko nga ng foam namin ay nagwalis nga ako dun sa pinag-alisan. At dahil nga madami laging bata dito sa aming kwarto ay dun sa ilalim nga ay maraming text. Kung ano-ano nga anek-anek yung mga nakalagay sa ilalim. Aba ay may nakita pa nga akong bulok na saging ay sino kayang kumain doon ay luyot na. Nakatago kasi yung saging kaya naman nung nakaraan naglinis ako ay hindi ko nga nakita kainaman. Nagpapaikot na nga ako ng aking mga labahin diyan at hinugasan ko na nga itong mga pinag-almusalan namin kanina. Sa totoo lang mga kumarites, masasakit pa rin ang katawan ko pero pinipilit ko nga lang din talagang kumilos. Dahil sa susunod na Sabado nga ay may pasok ako, hindi ko na magagawang maglaba ng aming mga cover ng kama. Ay pagka nga sa isang linggo pa ako naglaba ay isang buwan akong hindi nakakapaglaba ng aming cover. Kaya naman talagang pinilit ko maglaba ngayon para naman mabango-bango ang aming higaan mamaya. Nagsaing na nga din ako para mamaya nga ay iintindihin ko na lang ay yung lulutuin kong ulam. Ibinaba ko nga tong tilapia pero maya-maya nga ay nakapag-decide nga ako na Argentina na lang yung aking lulutuin, igigisa ko na laang. Pumasok nga ako dito sa kwarto at narinig ko nga ay may nagse-cellphone na. Agang-aga talaga, cellphone ang hawak. Sabi ko nga itanggalin ang kanyang cover ng mga kama at unan at ako nga'y maglalaba. Ay napagalitan ko pa nga yan dahil sabi ko nga ay tanggalin ang kanyang punda ng unan ay pinagdabugan ba naman ako. Imbis na sumunod na nga laang ay nagdabog pa kaya naman ang bunganga ko ay walang tigil. Manang-mana ka talaga sa pinagmanahan mo. Charis. At ito na nga, tapos na nga ako sa aking first batch ng aking nilabhan. Ang inuna ko nga muna ay ang aming mga damit. Pero syempre inuna ko muna yung mga puti at baka mahawahan naman. Hirap na hirap man din ako magpaputi ng uniform ng aking anak at lagi na lang may mancha. Ay nakailang Clorox nga ako dahil yung likod nga ng kanyang uniform ay kulay puti pa man din ay may kulay dilaw-dilaw. Binabadan ko nga muna ng Ariel at ng Zonrox para matanggal. Kinusot ko nga magaling at maigi naman at natanggal din. Madami-dami nga din ako nilabhan ngayon mga kumarites dahil isang linggo nga akong hindi naglaba. At nung umabsent nga ako nung Miyerkules ay hindi naman ako nakapaglaba at maghapon nga din laang ako nakahiga. Kaya naman ayan, sa dami ng nilabhan ko ngayon ay umaantak na naman ang aking likod. Bukas nga ang schedule ko ng pagpapamasahe kaya naman tamang-tama itong mga pananakit ng Aking katawan. Tapos ko na ngang i-dryer itong aming mga damit at akin na ngang isinampay. Dito nga pala kami nagsasampay sa may loob dahil para pag umulan ay hindi nga mabasa itong aming mga damit. Pagka nga gusto kong matuyo agad yung aming mga labahin ay minsan doon ko inilalagay sa likod ng aming aircon. At naisampay ko na nga lahat at ayan, tuwan-tuwa si Aling Kumarites dahil naubos na nga yung first batch ng aking nilabhan. Naglaba nga din pala ako ng mga basahan namin. Ito nga pala yung dating hose ng aking asawa para sa kanyang aso. Dahil umorder na nga siya ng bagong hose, ibinigay niya sa akin itong kanyang pinaglumaan. Medyo magaan-gaan nga sa akin to dahil hindi ko na kailangan magbuhat ng timba para mapuno itong aking washing. At ito na nga, gising na nga yung isa kong prinsipe at ipaghahanda ko na nga ng kanyang almusal. Ito nga daw ang kanyang request, yung tinapay na may butter at may asukal. Pagkatapos nga niyan ay air fryer ko naman yan. Pagkatapos nga niyan ay hindi mo naman mautusan ay talaga namang pag hindi ka naman naiyamot. Kaya naman ang araw-araw bibig ko hindi na mapahinga. Nung tiningnan ko nga yung oras ay mag-aalas onse na nga, kaya naman inuna ko na muna magluto nitong ating ulam. Dahil yung isang prinsipe naman natin ay uuwi ng tanghalian. Ito na lang yung naisip kong iluto dahil madali-dali ngang lutuin. Kaya naman mga kumarites, pag sinabing rest day ay hindi nga yun pahinga. Pag sinabi mo ngang rest day ay gawain bahay ang bubungad sa iyo. Kinuha ko na nga itong plus sa lamesa dahil pampasikip nga ito at ilalagay ko na nga sa rep. Nangangatal na nga ako sa gutom niyan, kaya naman yung ulam sa rep ay minicrowave ko na nga lang at siya kong inulam. Sayang naman kasi yung mga ulam mga kumarites dahil pag napalagay nga sa rep ay hindi na nga makain. Nagwalis-walis na nga ako dito at magmamap na rin. At ito na nga mga kumarites at nakuhanan nga ng video yung pagtatalo namin mag-asawa kanina. Dahil iwinala ba naman yung aking gintong tiyanin. Iwinala na nga ay siya panggalit ay kainaman naman.
Likod.
Sa likod.
Hindi yung aircon.
Aba, wala akong tiyan eh.
Ano mo yan eh?
Yung pangbigay ni Daway ng winala mo.
Kaya bigyan mo sa akin eh.
Aba, hiniram mo. Hindi ko sinabing wala mo.
Eh kaya may... Nais ko kung kapunta talaga.
Ah, oras ka pa magagalit diyan ba?
Ang dami mo. Kaya ano sabi nawawala eh?
Ah, kasalanan ko pa.
Kaya nga, nawawala nga, sabi ko.
Ah. Ay, dukdukin ko.
Dukdukin mo.
Sadya. Eh, hindi galing sumagot.
O di ba mga kumarites, imbis na sabihin ay hahanapin na lang ay pinagbarinuhan pa ako, abay kasalanan ko. Ay kahit naman ako may kasalanan ay hindi naman din ako magpapatalo sa iyo, tandaan mo yan. May tattoo ka lang pero nasa akin pa rin ang batas, charis. Sayang talaga yan tattoo mo, lalo na kapag binura ko yan. Wala na din talaga akong time magbunga nga kanina dahil ang dami ko ba namang ginagawa. Kinuha ko na nga sa labas itong aming foam at akin na nga binacuum dahil maraming ang gabok-gabok itong maliliit. Kung hindi mo nga ito babacuumin ay talaga namang hahatsing ka na nga hatsing. Kaya naman sa mga misis dyan, huwag kayong magpapaandar sa mga asawa nyo, lalo na pag may tattoo. May tattoo lang sila pero kayang-kaya natin niyang burahin, charis. Ako pa man din ay yung taong pag may ginagawa ako ay huwag mong pagbabarinuhan talaga, ay talaga naman sasabog ang bulkan. Kahit pa tayo magpanabay ng init ng ulo ay hindi ako magpapatalo sa iyo. Pero kami naman mga kumarites mag-asawa ay hindi naman mga seryoso ang mga pinag-aawayan. Ganyan-ganyan nga lang ang mga away namin pero hindi naman lumalala. At tingnan nyo nga yung mga nakuha kong gabok at maliliit. Tapos nga niyan ay Nilagay ko na nga itong aming cover ng foam, maigi nga't tuyo na. Napakaganda nga mga kumarites nitong foam cover na nabili ko dahil hindi nga marupok, charis. Makapal nga yung pagkatela niya kaya matagal nyo magagamit talaga. At syempre ililink ko nga dyan sa comment section kung saan ko nga ito na order. Niloloko nga ako ng aking asawa na sayang daw ang tato. Panis talaga yung tato mo kapag sa labas kita pinatulog. Mabango pa man din itong aming mga kumot at mga cover. Tingnan ko lang kung hindi ka papaki ng mga lamok sa labas. Ay sayang talaga yung tato mo, wag mong ipagmalaki sa akin yan. Dahil sa ating dalawa, ako pa rin ang batas. Abay, tingnan nyo nga mga kumarites kung sinong tiklop sa amin dalawa. Aba, ay may suhol pang dala. Pakaltong.
Sayang ang tato.
Sa labas ka tutulog.
<laughs> Ba, hindi. Hindi mo kaya.
Hindi, ba't hindi ko kaya?
<laughs> Ay!
Sayang ang tato. Pwede ba dyan, Marby?
Sayang ang tato. <laughs>
Ba? Di ikaw. Sayang ang tato mo. Hindi ko mag-init.